So, eto na mga pre, no? Bigyan po natin ito ng reaksyon. I think itong lugar na to sa ano yata ito, sa Shibuya kasi ang tanong dito, sino ba daw yung dapat ma-impeach? Si Sara Duterte ba or si PBBM? Andin ang masagot nila, si PBBM daw po ang dapat ma-impeach. Oo. Eh, wala tayong magagawa. Eh, mag-aapat na impeachment complaint na yung kay Sara Duterte. Hindi nyo na mababago pa yan. Oo. Alam ko ito yung mga nag-rally eh. Sa Shibuya ba yung rally ng mga tangang DDS? Oo. Sa Shibuya ba? Ay, comment nga kasi ako naman kasi, hindi naman kasi ako ano eh, nanonood sa mga walang kwentang rally, diba? Prayer rally daw, peace rally daw yun sa kanila, pero kung papanoorin mo yung rally nila, puro paninira sa gobyerno. May peace rally bang naninira ka? Meron bang prayer rally na naninira ka?
KO!
Yun yung tanong eh, di ba? So anyway, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon, ayan, kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe. And syempre, no, share-share na rin ang video natin at meron po tayong TikTok, meron po tayong Facebook. Ayun na, i-follow nyo na po yung ating mga account dyan. O, same lang naman yung pangalan, Ballpoint Man 2.0. Huwag po kayo malito. Basta may 2.0, ako yan. Klarong-klarong ako yan. Ha, walang ibang Ballpoint Man dyan. Ako yan. O may sa Facebook naman, may mga Ballpoint Man doon, pero mga lumang account ko yun, ha? Basta Ballpoint Man 2.0, Ballpoint Man, kung may yung main account ko yun. Pero wag na yun. Doon na lang kayo sa 2.0 para mas madali nyo mahanap. Okay? So ngayon mga pre, eto na, no? Panoorin po natin yung ano, yung sasabihin nitong mga taong ito, no? Na maka Duterte. Ang mali lang po dito sa ano, sa nag-survey, pag sinabi nung tao na PBBM ako, hindi na niya isasali sa content niya, buburahin na niya. 'Di ba? Ganun sila kabayas. Para magmukha silang malakas kahit mahina naman talaga. 'Di ba? Magsusurvey sila pag sinabi nung ano, magtatanong siya ngayon, o sino ba yung iboboto mo? Ah, si ipapa-impeach mo? Si Sara Duterte o si PBBM? Pag sinabing si Sara Duterte ang ipapa-impeach, ikakat niya yung video. Hindi niya i-upload yun. Ganun po kabayas itong uploader na to. No, so ito na. Tingnan natin yung mga sasabihin nila. Panoorin po natin ito.
Sino ang dapat ma-impeach, si PBBM o si VP Sara?
Yung presidente siguro.
Oh. Narinig nyo? Hindi siya sigurado sa sagot niya. Yung presidente siguro. Tingnan mo. Lutang.
Siguro? Hindi ka sure? Ano yan? Oh, ito pa yung kasunod.
Kasi ano eh, parang wala ata siyang ginagawa sa ngayon.
Parang wala ata siyang ginagawa sa ngayon. Hindi ka na naman sigurado.
KO!
Hindi ka sigurado sa ganyang mga sagot. Parang wala ata siyang ginagawa sa ngayon. Ano bang ginagawa ng Pangulo? Hindi nyo nakikita? Pag may baha, siya yung nandun. Si Sara wala. Diba?
KO!
Parang wala yata siyang ginagawa sa ngayon. O tingnan mo, kabangagan yan. Diba? Nagmarites ka lang dun sa iba, naniwala ka naman. Nakakatawa lang, no? Kasi yung mga sagot niya dito, hindi siya sure. Diba? Kaninong kamag-anak to?
KO!
Oh. Boy, lutang ka ba? Nakaabot ka dyan sa ibang bansa pero lutang ka?
KO!
Pambihira. Kami alam namin yung ginagawa ng Pangulo. Diba? Nag-iikot pa nga yung Pangulo eh, kung saan saang lugar eh. O tingnan niyo yung Davao ngayon, binabaha. Nasaan si Pulong? Ah, nasaan si Baste? Walang ginawa.
KO!
Binaha po yung Davao ah. May baha po ngayon sa Davao. Kung hindi nyo lang alam. Oh. Naging West Philippine Sea po ngayon yung Davao. Tapos, ang malala pa dito, wala pong pinamigay na ayuda ang mga Duterte doon. Kaya yung mga tao doon, floating-floating lang. Parang ano lang, digong, floating din. Oh. Yun yung malinaw. Si Baste, walang ginagawa sa Davao. Ang mga Duterte, walang ginawa sa Davao. Si Vice President, walang ginawa sa Davao para matulungan yung mga binaha. Pero ang sumaklolo, sino? Aba, ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Sinakluluhan yung taga Davao. Diba? Eh, yung mga Duterte nasa? Pasarap lang ng buhay.
KO!
Puro issue yung topic. <laughs> Ay, nako. O, tuloy natin to.
Sa pagkakaalam ko nga hindi ako nakapag-comment nga eh kung anong opinion eh. Wala eh. Wala. Wala talaga. Nung umuwi ako nung 3 weeks ago sa Pilipinas, mas lalong humihirap ang Pilipinas talaga.
Oh, agree ba kayo? Mas lalong humirap daw yung Pilipinas. Kasi dito sa amin, yung mga tao dito, masisipag. Hindi po asa sa gobyerno. Diba? Nakakakain ng 3 beses sa isang araw. Partida yung iba, nagtatrabaho lang na ano, sa mga lupain ng iba. Diba? Hindi katulad ng iba dyan na pumapasok sa company. Ito, pag may trabaho sa bukid yung mga to, papasok. Pag wala, stay muna sila. Pero tingnan mo, hindi sila nagugutom kasi marami silang diskarte. Diba? May mga diskarte po sila. Magiging mahirap lang yung bansa kung tamad yung presidente, tamad yung vice president. Pero hindi eh, masipag yung presidente eh. Vice president lang yung tamad. Ang mga DDS, tamad din. Asa lang sa parali-rally nila kasi may per head dyan. Oh. Asa lang sa pila ni dyan sa Davao para manghingi ng 150. Hindi ka naman bakla para manghingi ka ng 150. Oh. Tuloy natin to.
At mas lalong medyo para nakakatakot na siya. Oo. Kaya siguro siya siguro
Parang na naman, medyo parang nakakatakot.
ang dapat.
Si BBM, si Marcos.
Oh. Anong sabi nito? Dilat din yung mata, oh. Tingnan mo. Tama ah. Ah. Huwag mo <laughs> kong didilatan. <laughs> Ito. Natatawa ako dito sa ano, dito sa babaeng ito. Dinidilatan tayo, men. Oh. <laughs> Huwag naman po, ha. Huwag naman po. Maawa ka po, gusto ko pang mabuhay. <laughs> Huwag mo po akong gaganyanin. Ha? Ayoko po ng ano, ayoko po ng bato, suluhin mo na lang.
KO.
Ayoko po ng pulburon, ma'am. Oh, iyo na lang po, ha? Magsulo ka.
BBM, si Marcos. Dapat alis na siya sa pagka-presidente sa Pilipinas.
Saan? Ha? Ha? Ha?
Para gumanda
Ano?
ang buhay ng mga tao.
Ah. So, paano yun? Iaasa pala yung buhay ng mga tao, iaasa pala sa ano? Yung pang-araw-araw ng mga tao, iaasa pala dapat sa presidente?
Kailangan daw kasi umalis na si PBBM sa pagkapangulo para yung mga addict dumami. Diba? Yung drug lord dumami na naman. Yun yung gusto nila eh. Oh. Pero sorry kayo kahit anong gawin nyo. Tapos na ang oras ng mga Duterte. Tapos na. Ha? Hindi nyo na mabubola pa yung mga Pilipino. Sinong taga Marawi dito, mag-comment kayo dyan. Comment nga kayo kung anong ginawa ni Digong dyan sa lugar nyo. Sige nga, i-comment nyo. Anong ginawa ng mga Duterte sa lugar nyo? Sige, para malaman natin at mabasa natin.
BBM and all his cohorts, <laughs> mga ano, alagad nila, lahat sila, dapat matanggal na sila dyan.
Ang delikado dito, sinasabi nyo, okay sinasabi nyo na dapat matanggal na kayo dyan. Tapos pagdating ng araw, si Sara pala yung matatanggal. Eh di mas malaking kahihiyan yun.
KO!
Diba? Oh.
Ay, bawal nga pala sabihin yun.
BBM, si Marcos, Ferdinand Marcos ang dapat i-impeach. Diba?
Of course, sino pa ba? No other than PBBM.
<laughs> Tawa ko. Ay, sunod na nga natin tong isang video. Eto, to. Oh. Sabi dito, may mga nagtatanong kasi daw sa kanila eh, magkano daw yung bayad sa iyo? Ay, ito yung sagot nila.
Magkano ang bayad sa'yo ng mga Duterte?
Hello? Okay lang kayo? Mayayaman ng mga DDS. Magaganda
Oh, mayayaman po yung mga DDS. Totoo po yan. Kasi yung iba, nandun po sa ano, sa EDSA. Homeless na po sila doon. Doon na tumatae, doon na umiihi, pati tae nila kinain na nga eh. Dahil sa sobrang yaman nila. Mayaman po sila sa ginto. Kasi sila mismo naglalabas ng ginto. At kumakain sila ng ginto. Pasintabi po sa mga kumakain dyan. Dyan pa lang fake news na yung mga sinasabi niyong mayaman ng mga DDS. Kasi si Maui DDS yan, di ba? Oo, pero naglilikom ng pera. Nanghihingi ng pera para may pang chupa-chups. Para may panchupa. Ang sabi ni Maui, magbigay na po kayo, ganito, ganyan. Pangkain lang dito sa EDSA. Eh, di may mga nagbigay ngayon. Nung natanggap niya yung pera, ago, yung mga matatanda, ginutom. Oo, sardinas lang yung pinaulam. 3:00 na ng hapon, wala pang kain yung mga lola doon. Paano naging mayaman yan?
Ibinulsa yung pera. Alam nyo kung mayaman kayo, hindi na kayo dapat nagbubulsa ng pera. Oo. Ganun lang kasimple.
Ang mga trabaho namin dito at sarili naming pera ginagamit namin para lang umattend
Natural. Babayaran kayo. Magiging sariling pera niyo yan ngayon. Totoo yun. Eh, binayad sa inyo eh. Pag natanggap nyo na yung bayad sa inyo, edi sarili nyo ng pera yun. May pamasahe na kayo papuntang rally.
KO.
Wala, sunog agad. Basic lang. O kayo, magtrabaho kayo ngayon. Wala kayong pera. Magtrabaho kayo, sumali kayo sa rally. O, tapos bibigyan kayo ng tig 500. Pag natanggap nyo yung 500 na yun, edi sarili nyo ng pera yun. Tama!
KO.
O tama o tama talaga ako. Tama talaga ako.
sa peace rally kung saan-saan pa for VP Sara. Kaya hindi nyo pwedeng sabihin na binabayaran kami ng mga Duterte para
Hindi, pwede namin sabihin yon. Bakit? Eh nakita eh, may mga video eh. May mga ebidensya eh, na nag-aabutan kayo eh. Kaya pwede namin sabihin yon. Huwag kang kumontra dahil may ebidensya. Eh, hindi naman kami yung gumagawa-gawa ng kwento dito.
KO.
<laughs> Huwag ka nang pumalag. Ah, pwede ka sanang pumalag kung hindi kayo nabutasan eh. Eh kaso, aba, nag-aabutan, may listahan pa kayo? Ha? Ano yon?
KO.
Wag nga ako, day. <laughs>
KO.
lang mag-rally or sumama sa mga peace rally ng mga Duterte. Kasi mayayaman ang mga DDS. Sorry, not sorry. <laughs>
Mayayaman ano. May ginto kaya sila sa EDSA? Sabi nila pag di ba, karamihan ng ginto, hinuhukay sa lupa yan. Hukayin ngayon sa lupa. Di ba ganun yung ginto? Etong mga to, iba yung ginto nila. Kasi gaganon, magugulat ka, pag maglalabas na sila ng ginto, mamumula yung mukha nila. Doon sa EDSA. Sasabihin nila doon,
Barinig kita sa mukha eh.
Huwag naman. Ini-explain ko lang dito, nagalit ka. Mababarilin mo na yung mukha ko.
KO.
O, alam nyo na yung ibig kong sabihin, may kumakain kasi, hindi ko pwedeng sabihin eh. Kayo nang bahala dun.
Actually, volunteer kami. Kami nga naglalabas ng pera, di ba? So,
Oo. Kayo naglalabas ng pera? Ah, wala, madali lang naman magsabi eh. Madali lang magsalita na kayo yung naglalabas ng pera. Oh. Kasi mga sinungaling kayo. Fake news kayo. Hindi nyo kami mapapaniwala diyan.
Bakit kailangan may ganon? Sila ang tanungin natin, magkano ang nakuha nilang pera? <laughs> Ganon.
Oh. Kung ako yung tatanungin mo dyan, aaminin ko naman eh. Magkano yung nakuha kong pera? Ako? Ano lang naman, 51 billion. Oh, 51 billion lang nakuha ko. Meron pang 125 million. Meron pang 13 million. Oh. Meron pang 600 million. Meron pang 5 billion. Diba? At least ako, marunong po akong umamin. Ah, satisfied na ba? Ay, teka lang. Mukhang may tinamaan ah. <laughs> Isang pamilyang mandarambong yung tinamaan. <laughs>
KO.
Nern.
Walang binayad sa akin ng mga Duterte. Nag-sponsor ako para mag-suporta. Walang binayad sa akin. Unang-una na ako trabaho. Sponsor ko sa iba. Tapos ang ating VP Sara, yun lang. Sponsoran na ako.
So wala jud gibayad.
Wala ako'y gibayad. Oh my God.
Basig nag-atik-atik ra ka ba?
Wala ako'y bayad kasi dagat.
Oo, atik-atikon kayo na. Atikon kayo na. Nag-atik-atik ra na. Ako di ko mutuwa ng bayhana na. Oh, tanaw ra kong naong. Atikon kayo na.
KO.
Oo, di ba? So, ayan lang po muna yung ating video. Wala naman kasing aamin talaga. No? Walang aamin, pero may video. May video na nag-aabutan, di ba? Ayan po yung tatak Duterte.
KO.
Abutan sa EDSA. Oh, ito kasi itong interview na to eh sa ano yata ito? Sa Shibuya yata yan. Oo. Yan. Diyan yata yung Jujutsu Kaisen ginanap eh. Yung mga buildings diyan, familiar eh. Diba? So, yun lang po yung ating video ngayon mga pre, no? At abangan nyo po yung ating kasunod na mga video. Abangan nyo po sa mga susunod na mga bukas po. Okay? So, yun lang muna mga pre. Bago po tayo magtapos, meron po tayong Facebook page dito. Ayan, Ballpoint Man 2.0. Meron din po tayong TikTok. Ayan na, Ballpoint Man 2.0. At so, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para updated po kayo sa mga uploads natin. Ayan na, kita-kits po tayo sa susunod nating mga video. Ingat-ingat guys, suportahan po natin ang ating mahal na Pangulo. Ingat and bye-bye.